Hello guys, magandang hapon po sa inyo. Welcome to my new channel po guys. Welcome po kayo sa aking bagong YouTube channel. So may nais lang po akong ipakita sa inyo na dalawang klase ng mutya. Ayan po guys. So ipapakita ko po sa inyo guys kung anong klaseng mutya ito. Ayan po guys. Ito po guys ay isang mutya ng kabibe. Ayan po guys. Madilim po guys. So ayan po guys. Mutya ng kabibe. Meron po siyang ugat guys. Ayan po. Ang kanyang mga ugat. Ayan, linaw. Ayan po. So buhay na buhay po ang kanyang mga ugat guys. So napakaganda niya. Tikom guys, tikom na mutya. Tikom na kabibe. So hindi ko alam kung anong klaseng bisa meron ito guys. Pero buhay siya guys. Napakaganda. So kayo na po ang bahala magsabi kung anong enerhiya na meron ito guys. Ayan po. Basta ang alam ko lang guys ay buhay siya. Ayan po. Hindi ko na po sasabihin na totoong mutya siya. Kayo na lang po ang humusga. Ayan po guys. Mutya ng kabibe. So napakaganda niya guys. Hindi ko sinasadya guys na mapulot ito guys, dahil sa lugar na dinaanan ko ay napansin ko lang siya, pero hindi po ako naghahanap ng mutya guys dahil marami na po akong mga mutya. Pero lahat yun eh hindi ko inaasahan na mapupulot ko dahil hindi naman po ako naghahanap ng mutya. Napakahirap pong hanapin ng mga mutya na totoo. So pag nakita ko lang yung isang bagay na nadaanan ko, dinadampot ko. Pero yung paghahanap, pag nakita ko ng isang bato na maganda, dadamputin ko. Hindi po guys, mali po. Kusa ko lang po ito na nakuha. Hindi po ako naghanap. So katulad po ito ng isang uling na naging bato. Ito naman po ay nakuha ko sa tanim na may mga kasamang uling. Pero ang pinagtataka ko, bakit siya ay nandoon sa pinakaibabaw? Tapos bilog.
Yung mga ibang uling nadudurog na. Pero siya hindi pa. Buhay pa siya hanggang sa ngayon. Buhay pa yung kahoy. Dapat magiging abo na to kasi kahoy to eh, na naging uling. Pero nung damputin ko siya guys, tignan ko, bilog siya. Pinukpok ko siya ng pinukpok ng pagganon guys. Hindi naman siya nadudurog. May portion na may matigas sa kanya na para siyang bato, merong kahoy. Ayan, sa kahoy. Ayan, kahoy. Pero dito portion niya, may halong bato na. Ayan. So, naghahalo pa siya sa tatlo. Uling, kahoy na naging bato. Ayan. Maganda siya guys. Napulot ko rin to sa hindi sinasadya. Doon pa sa tanim. So, napakaganda nito guys. Hindi ko rin alam kung anong bisa meron nito. Pero marami nagsasabi na ang nagtatangan nito ay hindi ka raw tatablan ng mga itak or bala. Parang katulad nito. Hindi ka rin tatablan ng bala sapagkat ito raw ay sarado. Ito ay sarado. Tikom. Pwedeng gamitin sa mga taong madadaldal para tumikom yung bunganga. Yan. Susubukan natin to guys sa mga taong madaldal para tumikom ang bibig. Yan guys, napakaganda nito. Kabibi na naging bato na may mga ugat-ugat. Ayan. May mga ugat-ugat siya. So, hanggang dito na lang mga guys. Muli po, ipapakita ko po uli sa inyo yung aking mga na-koleksyon na mga bato, na mga mutya na mga napulot ko na hindi ko sinasadya. Pinulot ko lang sa lukso ng dugo. Yun po, hindi po ako naghahanap. Mahirap po yung maghanap. Kahit anong gawin po natin, hindi po natin yan makikita. Yung tipong nakita mo lang siya at parang kabigabighani, yun, pinupulot ko yan. Pero yung hanap ka ng hanap para lang may pakita na mutya. So mali po yun guys. Sa totoo lang, napakahirap hanapin. Tulad nitong dalawa na to. Hindi ko to hinanap. Kusa ko lang siya lang napulot. So hanggang dito na lang sa muli guys. Kayo na po ang bahalang maghusga kung anong taglay meron ito. So sana po huwag niyo pong kalimutan mag like at mag-subscribe sa akin dahil alam niyo na, bago lang ako sa aking YouTube channel. So Mag-comment din po kayo sa baba kung anong pwede nyo sabihin. So hanggang dito na lang guys, sa muli.